Eh dapat naman, eh, kung tayo ba ay ah, nagbibigay ng dangal sa ating mga nasawi na mga kasama, ay kailangan ay ang ating pangako sa kanila at uh, ay lagi natin sinasabi, kahit ano pang mangyari, ang inyong mga pamilya ay aalagaan natin, hindi po namin pababayaan.
Ito ang naging pahayag ni Pangulong Marcos sa kanyang naging talumpati sa paggunita sa ikawalumpu't tatlong taon ng Araw ng Kagitingan noong ikasyam ng Abril sa Tejeros Hall Camp Aguinaldo sa Quezon City. Ito'y sa kanyang pagkadismaya sa mga benepisyong hindi pa naibibigay ng pamahalaan sa pamilya ng mga nasawi o nasugatang mga sundalo, pulis, bumbero at iba pang unipormadong mga personnel.
Tanong po ako, at sinabi, sinabi, tinatanong ko sa kanila, ito ba ang mga benepisyo na ating ipinapangako sa mga nagseserbisyo para sa atin? Ito po, ito ba ay nabibigay ng tama? Ito ba ay nabibigay ng mabilis? Eh, medyo nalungkot ako dahil ang sagot, hindi pa. Hindi pa naibigay.
Bilang bahagi ng pagdiriwang, binigyang diin ng Pangulo ang agarang pagbibigay ng mga tulong na ito sa mga naulilang pamilya.
Bakit naman hanggang ngayon na napakatagal na ay hindi pa nila naramdaman yung tulong ng ating pamahalaan? At ang pasasalamat ng isang, uh, isang, ang pasasalamat ng isang buong bansa sa kanilang serbisyo. Eh, ay, ika, sa, sabi nila sa akin, eh, masyado kasi mahaba ang proseso, mahaba ang uh, uh, komplikado mga documentary requirements.
Dagdag pa nito,
Ay sabi ko, kami na, tayo na ang magbuo ng mga dokumento. Tayo na ang mag-ayos ng kanilang mga pangangailangan upang maging mas makabuluhan ang ating uh, selebrasyon sa Araw ng Kagitingan, upang mas, magil-, mas, mas mabibigyan ng kahulugan ang ating ginagawa ngayong araw na ito. Dapat sa araw na ito, maibigay na natin.
ang mga hakbang na ito ay hindi lamang bilang pag-alala sa kanilang serbisyo, kundi paraan ng pagbibigay pugay sa kanilang serbisyong inialay para sa bansa. Ang mga benepisyong ito para sa mga pamilya ng mga nasugatan o yumaong unipormadong kawani ng pamahalaan ay nakapaloob sa Comprehensive Social Benefits Program. Kabilang rin dito ang mga kawani ng Philippine Coast Guard, Bureau of Jail Management and Penology, Citizen Armed Forces Geographical Unit o C A F G U at C A F G U Active Auxiliary.
Na lahat ng pamilya ng mga na, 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 na nawalan ng mahal sa buhay ay mabigyan ng kanilang benepisyo sa pinakamadaling panahon at sisimulan po natin ngayong araw.
Vanessa Bugtong, R N G News.